Magpapagamot, ano po ba nararamdaman niyo?
Sakit ho yung aking puwit. Puwitan tapos puwit ho, puwit.
Masakit ang tiyan? Wait.
Tapos itong aking ito parang wala akong lakas.
Walang pakiramdam.
Tapos itong may bukol ako dito sa gilid. Sa baywang.
Sakit sa puso, sir, meron po wala?
Wala naman.
Wala po kamay niyo. High blood cholesterol po.
Wala.
Ma'am, pikit po. Ay, sir, pikit po. Tanggalin mo ginawa mo dito, dali. Tanggalin mo ginawa mo dito. Malilintikan ka sa akin pag di mo tinanggal.
Aray. Aray.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Malilintikan ka.
Aray.
Tanggalin mo.
Aray.
Tanggalin mo ginawa mo. Dali, gamitin mo kamay mo. Yan, ubusin mo yan. Pinahirapan mo to, walang yakam. Edad na to eh. Hindi ka na naawa. Sa inyo ako nanggigigil talaga eh. O, dalawang kamay gamitin mo. Sino pa po ang ano? 51. 51. Kunin niyo po upuan, tabi po kayo dito. Bago mag-lunch, ano? Di ba kayo nababawasan? <laughs> Double time ko na, double action na to. Madam, ano ba nararamdaman mo?
Sabi po sa kanya kasi po nung huli po nitong May, wala daw po siyang pandinig.
Yung bata?
Pero nung pinaano ko po siya sa PGH, tsaka po nung hearing test po nandito, okay naman po, left and right.
Tapos ngayon, hindi siya nakakarinig.
Tapos nung tinitingnan ko po siya sa manggagamot nitong ano, may nakakalaro din daw po siya.
Hindi siya nakakarinig ha. Sa kapangyarihan ng Yahweh, lahat ng sakit ko ililisan. Ano pangalan niya?
Cheska po.
Cheska. Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? Ilan taong ka na? How old are you? How old are you? Ilan?
How old are you?
Apat, <laughs> mag-aapat na nga po siya.
Oh, nakakarinig naman, ma'am. Sabi niya hindi.
Hindi nga po.
<laughs> O, di okay na siya. <laughs> Magaling ka na, Cheska, ha? Ano favorite food? Oh, matcha.
<laughs>
Sabi niya hindi nakakarinig. Ba't nasagot? Galing ka na, magaling ka na. Dasal lang lagi, ma'am, ha? Para magtuloy-tuloy.
Wala po siyang nakakalaro kasi po nung pinag
Meron. Yan, para hindi ka nabalkan. Binigyan ko ng ultimatum para tuloy-tuloy na yung pandinig mo, ano? Nag-schooling ka na ba?
School na
Muntik na maapektuhan yung pagsasalita dahil hindi nakakarinig. Okay na. Gusto niyo, ibalik natin para gamutin ko ulit. Pag na, okay na, nakakarinig na eh.
Yung pong kalaro po niya, yung nakakalaro po niya.
Okay ka na ha? Ha? Wala na yun. Sleep na yun. Sinarado ko na rin yung third eye. Okay na siya, ano? Nakarinig na.
Ah, papaano nga po ng asawa
Ay siya, papagamot din. Sige, ikaw, bilisan mo mangkukulam mo dyan. Habang nag-happy-happy kami dito, nakikimarites ka rin yata eh. Ay, kung nagagamot ka din, edi masaya ka din. Hindi ganyan. May sakit po sa puso, wala. Pikit lang po. Gilitan ko, sir, wala akong makita pero gigilitan ko pa rin. Wala rin nagtatago. Pasok sa inyo.
Apo, pati po na picture ng tatay ko.
Ayun na meron, tatay mo. Saka ikaw meron.
Kasi dati dati po siyang konsehal po.
Oo.
Parang yung lalamunan po niya ay para daw po may sugat na
Gilitan ko na lang, baka kasi matakot yung bata. Ano? Narinig mo nang sumigaw si mami mo, hindi pa. Sige, hawakan niyo na lang po muna yung cellphone. Tsaka yung bata. Kay daddy ka muna. Okay ka na ha, nakakarinig ka na. Gayahin mo yung mga salita, ano. Kasi ano yan, pag yung matagal na siyang nabingi, pati pagsasalita naapektuhan. Ngayon, hindi na, nakakarinig ka na. Okay ka na, strong ka, strong. Pinapakita yung mga ano, nakikita niya. Sige. Maninibago pa po yan, sir. Gawa ng ngayon lang siya nakarinig ulit, ano? Sige po, okay na. Ikaw naman! Tatay ka sa akin. Ikaw ang aking lalunch ngayon. Gagawin kitang kalderetang mangkukulam. Bilisan na, oh! Nakikimarites ka doon sa batang ano, nakarinig. Cheska! Oh, nakarinig na.
Bilisan mo. Pag ako nagutom, lalo kitang pag-iinitan. Kaya bilisan mo dyan.
Sino po?
Ay, ano po ito? Sorry, sorry.
Ari po, ari nagbigay sa akin ito.
Legit daw o hindi.
Kung legit o
Hindi kasi na ako nagko-comment sa mga ganyan. Baka masabi pa akong paninirang puri ko.
Oo. <laughs> Oo nga po. Sige po, salamat ho.
Sige.
Tatay ko po. Ay, lagay mo na dyan.
Okay na raw. <laughs> Okay ka na, chess ka. Anong grade ko na pagpasok? <laughs> Alis eh.
Ano po, after ng gamutan sa kanya, pakakainin po muna natin siya kasi wala pang almusal siya.
Huwag mo sasabihin yung tombalentong mo. Sila lang, para kayong sirang plaka tuwing tanghali eh.
Kakain muna siya kasi wala pang almusal. Kape barako lang ang ininom. Madali naman siya kumain, walang break time na 1 hour. Pagkasubo niya, babalik na ulit siya.
Madali ako kumain pero matagal ako matulog. So, <laughs> hindi ako natulog sa tanghali.
Hindi ko natutulog sa tanghali. Ayaw niya may nag-aantay na matagal.
Hanggat maaari nga, ayaw ko may nakatayo eh. Tagal mo, kanina ka pa. Pero yung bata gumaling. Ikaw, perwisyo ka eh. Dapat nagagamot ka na lang eh. Ang ginagawa mo na may merwisyo ka eh.
Madali naman po siya kumain. Ha? Jake. Bago labas.
Okay na po. Eh, kung hindi ka nang ulam, hindi ka nag-eh dyan. Pasok sa impyerno. Sir, balik! Sir, nakulam ka sir. Alam mong nagpapagpag ka, something something, mga ganun. O pakiramdaman niyo muna yung sarili niyo kung gumaan din. Tubig niyo po to, sir. Sa kapaano pang mangyari lahat ng sakit mo ililisan. Sige sir, inom kayo. Kain lang ako saglit sir ha.
Prepare na yung pagkain mo.
Sir, pakiramdaman niyo yung mga masasakit sa'yo kung nag-okay-okay. Yan, sige. Yan, walang po dyan. Ano sir, nag-okay po? Iba na ano? Malaki gininhawa niyo sir. Sige sir, okay na.